Ako si Teacher Fe Matoliano Lustañas. Si Teacher Fe ay meron pong personal na advocacy. Ang tawag ko po dito ay Teacher Fe, A Journey of Hope.
20 taon na nagtuturo sa La Huerta Elementary School sa Parañaque City, si Teacher Fe. Bukod dito, nagtuturo din siya ng libre sa mga batang edad 3 at 4 sa isang learning center malapit sa La Huerta.
Napili ko na pumunta sa public school kasi alam ko na mas marami pa akong matuturuan ng mga bata. At ang isa sa mga nag-challenge sa akin that time ay yung brother ko. Kung interesado ka daw at effective, very good teacher ka, ikaw ay pumasok sa isang pampublikong paaralan.
Sa labas ng paaralan, itinuturing siyang guro ng komunidad dahil na din sa pagmamalasakit niya sa mga bata man o matatanda. At para sa mga kabataan ng Barangay La Huerta, si Teacher Fe na din ang kanilang pangalawang ina. Umiikot din si Teacher Fe sa komunidad tuwing may mahalagang gawain sa paaralan upang paalalahanan ang mga magulang.
So nakagisnan ko na na umikot sa community, sa area namin, regardless kung ano man yung age nila, nanay, tatay, lolo o lola.
Dahil hindi na nagkaanak, binuhos na ni Teacher Fe ang kanyang oras sa pagtuturo sa mga bata. Sinusuportahan naman siya dito ng kanyang asawa na siya pang taga-drawing ng mga visuals na ginagamit ni Teacher Fe sa pagtuturo.
Siya rin mismo ang nag-encourage sa akin na, "Ma, this time sasamahan na kitang lumabas." The more na umiikot tayo, habang tumatagal, mas marami tayong kabataan na natutulungan na nagiging anak na rin natin.
Sa halip na magpahinga tuwing Sabado, naghahanda si Teacher Fe at iba pa niyang volunteers para sa panibagong gawain. Pumupunta sila sa ilalim ng tulay upang magturo sa mga bata. Kagaya ng tuwa at pagkasabik na nadarama ni Teacher Fe, ganito din ang pakiramdam ng mga batang tinuturuan niya sa oras na makita siya. Ilang taon nang ginagawa ni Teacher Fe ang adbokasiyang ito.
Marami pa rin mga kabataan na 11 years old, 10 years old. So narito si Teacher Fe na sa pamagitan ng pag-aaral, Education Under the Bridge, ng La Huerta, lalo na sa malalapit naming community, tinatanggap po namin yung mga kabataan na 2 years old, 3 years old, 4 years old para meron silang basic foundation bago sila pumunta sa formal school. Sino sa inyo rito marunong na magbasa?
Dito ay tinuturuan niya ang mga bata na magbasa, magbilang at makihalubilo sa ibang mga bata. Binabasahan niya din ng iba't ibang istoryang pambata na kapupulutan naman ng aral.
Dahil sa magandang hangarin na ito, nahikayat naman ang mga kasamahan ni Teacher Fe sa La Huerta Elementary School na si Teacher Sally at si Dave Felipe na kasamahan naman ni Teacher Fe sa Learning Center.
Na-inspired po ako kasi nakikita ko po na ang mga bata po ay kailangan po nila ng edukasyon. Ang plano po namin, pagpatuloy pa po yung mga magandang adhikain pong ito para po sa mga bata.
Eh, hindi mo maiintindihan dahil how can she do it? If she can do it, at least gawin ko lang yung kalahati nun eh. You know? Magawa ko lang yung kalahati ng ginagawa niya is more than enough for me. Kasi sa tingin ko, yung kalahati ng ginagawa niya is really something very big.
Laking pasasalamat naman ng ina ng isa sa mga estudyante ni Teacher Fe sa pagtulong nito at pagmamalasakit.
Sana magtuloy-tuloy, magkaroon siya talaga ng regular na pagtuturo sa mga bata katulad nito, mga 2 taon. Kasi para pagdating ng halimbawa na i-enroll na namin sila sa mga school talaga na ano, kasi yung karunungan eh, yun lang naman ang pwede kong ibigay.
Bagamat matagumpay ang kanyang pagtuturo sa ilalim ng tulay, minsan ay may kinakaharap pa din problema si Teacher Fe, katulad ng mga kailangan niyang mga gamit at supply sa pagtuturo.
Hindi maniniwala kahit sino na kaya ito ng isang teacher. Ngunit yun nga po, talagang naglalaan ako ng budget kahit maliit.
Sa kabila ng araw-araw niyang pagtuturo, aminado naman si Teacher Fe na nararamdaman din niya ang pagod lalo na kung umuulan.
Every time na bago ako matulog, kapag naisip ko yung mga bata, na sa bawat pag-ikot ko sa araw-araw, tuwing hapon yun, nakikita ko yung kanilang ngiti na Teacher Fe, Teacher Fe, kailan ka papasyal sa amin? Para bang nawawala na rin yung pagod ko.
Para kay Teacher Fe, hindi mapapantayan ng malaking sweldo o kahit anong parangal ang kanyang ginagawang pagtulong. Higit sa lahat ng bagay, ang importante daw ay ang kasiyahan at karunungan na inaidudulot niya sa kanyang mga estudyante.
Ayoko na maging problema ako ng bayan. Gusto ko isa ako sa mga tao na tumutulong upang masolusyonan yung maliliit nating problema na maaring magkaroon ito ng magandang hangarin.
Para sa Serbisyo All Access, June Del Rosario.